Ang korupsyon mula sa itaas hanggang sa ibaba. Paano yan? Simpleng papaliwanag. Hindi lang ghost project kasi. Merong ghost delivery at meron ding ghost employee. Kaya mula Malacañang hanggang barangay, corrupt na ang karamihan. Tingnan mo ha. So local government, di ba, may purchases. Minsan, hindi complete ang delivery. Sinabi lang, nag-submit ka ng 100 boxes ng gamot. Tapos pala, kulang. Pero nasa papel, kompleto. Ito pa, madalas mangyari ito sa buong Pilipinas. Di ako magkakamali dito. Yung tinatawag na job order or ghost employee. Yung mga, hindi lang casual ito, yung temporary trabaho, ang tinatawag nila job order. Okay? Diba, merong 1,000, minsan 1,000, 2,000, depende kung gaano kayaman ang isang munisipyo o bayan o kapitolyo. Okay? Tapos, ipinapasok nila yung mga pangalan. Sumasahod yan. Pero, hindi sila totoong tao. Pangalan lang. Kutsabaan din sa loob. May COA sa loob, may department head sa loob, may supervisor, may mayor or governor involved. So yung corruption, hindi lang mula sa Malacañang, Kongreso, Senado, munisipyo, hanggang sa barangay.